Si Larry Risken ay sumali sa Navy pagkatapos niyang mag-aral. Sa paglipas ng mga taon ng serbisyo, nakamit niya ang ranggo ng commanding officer. Sa Navy Fleet, lumahok siya sa Persian Gulf War at siya nagpakita ng katapangan ng makailang beses. Nakilala ni Larry si Sonia Rios na Filipina sa pamamagitan ng blind date. Si Sonia ay nagmamay-ari ng isang beauty salon sa siyudad ng Lomita, isang suburb sa Los Angeles. Kaagad na na-attract si Larry kay Sonia at makalipas lamang isang taon ay nagpakasal silang dalawa at sila ay tumira sa bahay ni Sonia. Si Larry ay sobrang malapit sa kanyang mga magulang at mga kapatid, lalo na sa bunso nilang kapatid na babae na si Sherry Jackson. Pero nagbago ang lahat nung dumating na si Sonia sa buhay ni Larry. Hindi niya pinapayagan ito na bisitahin ang kanyang mga kamag-anak at gumagawa siya ng paraan para hindi sila makapunta sa Washington kung nasaan ay nandoon ang pamilya ni Larry. Nasira din ang kanyang relasyon sa kanyang mga kapatid at umabot pa sa sampung taon na hindi na sila nag-uusap. Nabalitaan na lamang nila na nag-resign na si Larry at nakahanap siya ng bagong trabaho bilang guro ng mga batang may special needs. Naikwento ng mga kasamahan ni Larry na mahilig ito at mahal niya ang mga bata at gustong-gusto niya ang kanyang trabaho. Pero inamin niya na hindi siya masaya sa kanilang bahay. Ang isa pang bagay na gusto ni Larry ay ang maging isang ama, pero ayaw ni Sonia na magkaroon ng anak. At dahil sa petit si Sonia, nagawa pa niyang magsinungaling ng kanyang edad kay Larry. Nagpanggap siya na mas bata kaysa kay Larry, ngunit ang katotohanan si Sonia ay sixteen years na mas matanda kaysa sa kanya. Alam ni Larry na sa edad ni Sonia noon ay kaya pa niya magkaanak pero hindi ito pumayag, kaya mas lalo siyang na-frustrate. Sa Pilipinas, naging malapit siya sa mga apo ng kapatid ni Sonia na sina Quincy at Jetmark. Naniniwala ang mga magulang ng dalawang bata na kung aalagaan sila nina Sonia at Larry at dadalhin sa U S, magkakaroon sila ng magandang kinabukasan. Kaya pumayag na sila sa alok ni Larry na i-adopt niya ang dalawang bata. Hindi tumutol si Sonia pero sinabi niya kay Larry na siya na ang bahala sa paglakad ng lahat ng mga legal matters. Lumipas ang isang taon, dalawa at tatlong taon pero walang nangyayari sa proseso ng adoption. Kalaunan ay nadiskubre ni Larry na sinadya ni Sonia na isabotahe ang proseso nito. Para kay Larry, yun na sanang huling tsansa niya na magkakaroon siya ng kumpletong pamilya, kaya sobra siyang nabigo. Kaya humiling na siya kay Sonia na mag-divorce. Sumang-ayon si Sonia pero sa isang kondisyon. Sinabi niya kay Larry na pumunta ito sa Pilipinas para ibenta ang kanyang family business na isang taxi company.
Sumang-ayon si Larry dahil gusto din niya na makita ang dalawang bata, lalo pa at nalalapit na ang sixteenth birthday ni Quincy. Pero nakakapagtaka, hindi sumama si Sonia pauwi sa Pilipinas kahit na ang ipinapagawa niya sa kanyang mister ay bagay na involve ang kanyang pamilya at ang kanyang negosyo. Bago tuluyang bumiyahe sa Pilipinas si Larry, binisita muna niya ang kanyang pamilya sa Washington dahil halos thirteen years na silang hindi nagkikita. Masaya na sana si Larry na umpisahan ang bagong yugto ng kanyang buhay na wala si Sonia pero kasama ang dalawang bata. Dahil umaasa pa rin si Larry na magagawa niya ng paraan para ma-adopt sina Quincy at Jetmark. Pagkarating niya sa Pilipinas ay kaagad siya na dumalo sa birthday ni Quincy. Nung napansin niya na isa sa mga maliit na pinsan nila Quincy ay mayroong impeksyon sa mata, kaya iginit niya na dalhin ito sa hospital. May isang kamag-anak na tumawag kay Sonia at sinabi sa kanya na sila ay pupunta sa hospital. Isinakay ni Larry ang bata sa sasakyan kasama ni Jetmark at iba pa nilang mga kamag-anak papuntang hospital. Pagkalabas nila ng hospital, bumalik na sila sa sasakyan at nung paalis na sana sila ay may dalawang lalaki na nakasakay sa motor na binaril si Larry sa ulo at tiyan at kaagad na umalis. Sinubukan pa ni Jetmark na tulungan si Larry at tumawag siya ng tulong. Tiwala si Jetmark na maliligtas si Larry dahil ilang hakbang lamang ang layo nila sa hospital. Pero sa kasamaang palad ay hindi na nailigtas pa si Larry. Siya ay forty-three years old nung nangyari ang krimen. Ipinaalam nila kaagad kay Sonia ang nangyari kay Larry. Hindi ito makapaniwala. Umiyak ng todo at nanginginig pa na humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Ang mag-asawang Nicole at Jim Thompson ang nagpakalma kay Sonia. Tinawagan ni Nicole ang kapatid ng babae ni Larry para ipaalam ang nangyari sa kanyang kapatid. Habang kausap ni Nicole si Cherie, naririnig niya na sinisisi niya si Sonia sa lahat ng nangyari. Sa sumunod na araw, humingi ng tulong si Sonia kay Jim para maghanap ng mga dokumento. Noong nalaman ni Jim na ang hinahanap pala ni Sonia ay ang insurance policy ni Larry, ay agad itong tumanggi na tumulong. Si Sonia ay nag-arrange na ipa-cremate ang katawan ni Larry at ang kanyang mga abo ay iiwan niya sa isa sa mga kamag-anak niya. Pero ganun pa man, umaasa ang pamilya ni Larry na madala siya pabalik sa kanila para maipalibing nila ng maayos. Umaasa ang pamilya ni Larry na maresolba ng mga pulis ang kaso. Malakas ang kanilang kutob na si Sonia ang nasa likod ng pagpatay kay Larry. Ang hindi nila alam na may malalaman pa sila na pasabog na balita. Katunayan, si Larry ay hindi ang unang asawa ni Sonia. At ang rason kung bakit hindi na sila magkasama ng una niyang mister ay dahil pinatay din ito sa Pilipinas, nineteen years na ang nakakalipas bago pa pinatay si Larry. Ang lalaki ay si Earl John Bordeaux. Ang pamilya ni Earl ay nakatira sa Davenport. Siya ay sumali sa Navy sa panahon ng Vietnam War, pero ang kanyang unit ay nakaistasyon sa Pilipinas, kung saan ay nakilala niya si Sonia na isang singer sa isang nightclub malapit sa kanilang base.
Kaagad na na-in love si Earl kay Sonia at kaagad sila nagpakasal. Makalipas ang ilang buwan, dinala ni Earl si Sonia para makilala ng kanyang pamilya sa U S. Pero ang masayang reunion sana ay hindi naging maayos dahil hindi nagustuhan ng pamilya ni Earl si Sonia. Kaya pagkatapos niya makaalis sa Navy, sila ay tumira sa Southern California. Makalipas ang ilang taon, nagbukas si Sonia ng kanyang beauty salon, samantalang si Earl naman ay nakahanap ng trabaho sa isang bakery. Kung titingnan mo ay napaka-perpekto ng kanilang pagsasama, pero si Sonia ay masaya sa pagkontrol at pagmanipula kay Earl. Sila ay nagsama ng higit twenty years nung napagtanto ni Earl na hindi na siya masaya sa ginagawa sa kanya ni Sonia. Sumang-ayon si Sonia na makipag-divorce pero bago niyan ay inutusan niya si Earl na ibenta ang family business nila na taxi company. Hindi pumayag si Earl nung una, pero sa hindi malamang kadahilanan ay sumang-ayon ito na pumunta sa Pilipinas. Nagmakaawa pa si Earl sa nakababatang kapatid niya na si Dennis para samahan siya pero hindi ito kaagad nakakuha ng passport. Kaya mag-isa na lamang na pumunta sa Pilipinas si Earl. Halos hating gabi na nung nakarating si Earl sa bahay ng pamilya ni Sonia. Dahil sa sobrang pagod, kaagad na nakatulog si Earl sa couch at doon na siya pinatay. Nung dumating ang mga pulis, nakita na lamang nila si Earl na naliligo ito sa sarili niyang dugo. Siya ay binaril at ayon sa mga pulis, pinasok ng magnanakaw ang bahay ng pamilya ni Sonia at lumaban daw si Earl kaya ito nabaril. Pero walang nakitang forced entry sa bahay. Walang nanakaw at ang mga sospek ay basta na lamang binaril si Earl. Tatlong lalaki ang kaagad na inaresto at kinasuhan ng murder. At di nagtagal ay may karagdagang dalawang lalaki pa ang na-detain. Ang nakakagulat dahil lahat sila ay miyembro ng pamilya ni Sonia. May dugo din na natagpuan sa kamiseta at pantalon ng isa sa mga kapatid na lalaki ni Sonia. Kaya sapat na ebidensya na yon para siya ay makulong ng mahabang panahon. At dahil si Sonia ang misis at ang pinakamalapit na kamag-anak ni Earl, kinakailangan sana niya na dumalo sa preliminary hearing sa korte kung saan ay sasampahan ng kaso ang kanyang pamilya. Pero dahil hindi siya nagpakita, ang kaso ay ibinaba at naging case closed. Pero may mga bali-balita na binayaran ni Sonia ang mga pulis para lamang maayos ang kaso. Binayaran umano niya ng one thousand dollars para manahimik ang mga witness at mawala ang mga ebidensya. Ang kapatid ni Earl na si Dennis ay panay contact sa mga abogado sa Pilipinas at gumastos siya ng malaki para lamang magsagawa ng sarili niyang investigasyon. Umaasa siya na sa kanyang ginawa matatakot si Sonia, pero naging kabaliktaran ang lahat. Nakatanggap si Dennis ng halos two hundred twenty calls na puro pananakot at banta sa kanyang buhay.
Pero hindi nagpatinag si Dennis, inireport niya si Sonia sa mga pulis at sa F B I. Kaya bilang resulta, naging sunod na target na si Dennis. Isang araw habang siya ay nagfi-fishing, may bumaril sa kanya pero maswerte na hindi siya tinamaan. Pero hindi pa nagtatapos doon. May umatake ulit sa kanya sa kanilang garahe pero maswerte ulit na nakaligtas siya. Inireport niya yon sa F B I pero walang nangyari. Nakalimutan na ang kaso ni Earl hanggang sa makalipas ang sampung taon. Nabalitaan ni Dennis na nagpakasal ulit si Sonia at nagdusa din ito katulad ng kanyang kapatid. Ang plano ni Sonia ay hindi lamang makuha ang lahat ng property ng kanyang mister, kundi pati na rin ang insurance. Pero hindi nagtagumpay si Sonia. Dahil ang insurance company ay nag-hire ng private investigator at nalaman nila na ito ay isang kaso na naman ng fraud. Sinunog pa ni Sonia ang kanyang beauty salon para lamang makakuha ng insurance. Dalawang beses nang nahuli dati si Sonia kaya kilala na siya ng mga pulis. Dahil doon tumanggi ang insurance company na bayaran si Sonia. Ang pamilya ni Larry, lalo na si Cherie, ay nag-hire din ng private investigator para maimbestigahan ang katotohanan sa pagpatay sa kanyang kapatid. Pero lumipas ang linggo at buwan ay wala pa rin siyang natanggap na balita. Nakatanggap na rin si Cherie ng email na nagsasabing ang abo ni Larry ay nasa bahay ng pagmamayari ni Sonia. Pero sa bahay na yon ay may dalawang kasambahay, isang driver, isang security guard at dalawang bata. Ayon sa nag-email, matutulungan niya si Cherie na makuha ang abo ni Larry, pero humihingi ng thirty-five thousand dollars ang mga maids bilang kabayaran. Sa ibabang parte ng email ay may nakasulat na pangalan na nag-email na John Bordeaux. Pero paanong nangyari yon ay matagal nang patay si Earl. Lumalabas na si Sonia ay may anak pala na lalaki na itinago niya ng matagal na panahon. Ipinanganak niya ang bata sa Pilipinas nung siya ay nasa teenager pa lamang. Pagkatapos ay inadapt ni Earl ang bata, pagkatapos nila makasal ni Sonia at pinangalanan na John at sabay na dinala sa U S. Walang kaalam-alam ang pamilya ni Earl tungkol sa bata at kahit ang pamilya ni Larry. Gayunpaman nag-reply si Cherie sa email, una, dahil gusto niya na maibalik sa Washington ang abo ni Larry. Humihingi si John ng thirty-five thousand dollars. Pero habang nagpapalitan sila ng email, may takot si Cherie sa kung anong klaseng tao si John. Paano kung isa lang itong manloloko at baka mas malala pa? Sa kasunod na email ay nag-alok pa si John ng karagdagang serbisyo at yon ay patayin si Sonia. Natakot si Cherie dahil hindi niya niya alam paano siya makakalabas sa sitwasyong yon at natatakot siya kung ano pa ang mga mangyayari.
April twenty-seven, two thousand seven sa Lomita, ang sixty years old na si Sonia ay natagpuang patay sa loob ng kanyang bahay. Siya ay binaril. Si Sonia na kilalang Black Widow ng Lomita na pinaghihinalaang pumatay sa dalawa niyang asawa ay naging kapareho din ang sinapit sa kanyang mga biktima. Nung sinuri ng mga pulis ang bahay ni Sonia ay nakita nila na napakalinis nito at halatang mag-isa lang itong naninirahan sa kanyang bahay. Wala ring nakitang forced entry at halatang ganun lang kadaling pumasok ang sospek at basta na lamang siyang binaril. Ang kanyang wallet at pera ay nandun din at hindi kinuha. Kahit ang kanyang mga kapitbahay ay walang nakitang kahina-hinala. Dahil sa nangyari sa kanya, pumunta kaagad ang kanyang pamangkin na si Eric de la Cruz. Si Eric ay naninilbihan sa U S S Ronald Reagan Aircraft Carrier at kababalik lamang ito mula sa duty sa Hong Kong at Korea. Sobrang nagulat si Eric sa nangyari sa kanyang tita. Sinabi niya sa mga pulis na alam niya na may kinalaman si John. Katunayan, si John ang nakakita sa katawan ni Sonia at siya rin ang tumawag sa rescue services. Pero ang mga detectives ay naguguluhan sa kung anong klaseng relasyon ang meron sa mag-inang John at Sonia. Dahil wala ni isang litrato ni John sa bahay ni Sonia, walang nakita na kahit anong gamit ni John na para bang hindi ito nag-e-exist kay Sonia. Katunayan ay mas mahal pa nga ni Sonia si Eric kumpara kay John. Pero paliwanag ni John na hindi man naging maayos ang relasyon nila ng kanyang ina, hindi niya naman ito kayang saktan. Nung tinanong siya ng mga pulis kung sino sa palagay niya ang pumatay kay Sonia, sinabi niya na isa lang ang kanyang naiisip at yun ay si Cherie. Dahil si Cherie lamang ang may matinding galit kay Sonia, maliban kay Dennis. Ipinatawag at tinanong si Dennis at Cherie ng F B I pero may sapat sila na alibay. Kung tutuusin, hindi nila magagawang patayin o ipapatay si Sonia dahil umaasa sila na magbabayad si Sonia sa ginawa nito sa kanilang mga kapatid at gusto nila na magdusa siya sa kulungan. Kaya bumaling ulit ang atensyon ng mga detectives kay John. Ang mga email nila kay Cherie ay isang malaking ebidensya na. Pangalawa, bumagsak din siya sa polygraph test. Kahit ang sarili niyang mga kamag-anak ay siya rin ang itinuturong pumatay sa kanyang ina. Pero giit ni John na siya ay inosente at pinanindigan niya yon. Kaya hindi nagmadali ang mga detectives na arestuhin si John. Ilang araw bago pinatay si Sonia, tumawag siya sa mga pulis para i-report ang dalawang kakaibang pangyayari sa kanyang beauty salon. Ang una ay may lalaki daw na gustong magpagupit ng buhok. Tinawag umano siya mula sa parking lot pa lamang at nakita siya ni Sonia sa bintana. Naghinala na umano siya dahil naka-military style ang gupit nito, kaya malinaw na hindi niya na kailangan ng gupit at hindi na pinansin ang lalaki. Sa kasunod na araw ay bumalik ulit ang lalaki pero sa pagkakataong yon ay nagpaputok na ito ng baril. Kaya mabilis na tumawag ng mga pulis si Sonia. Hindi umano niya kilala ang lalaki pero tumawag ito sa kanya isang araw bago ito unang pumunta sa kanyang salon at nakuha pa niya ang number nito.
Ang number na yon ay pagmamayari ni Fernando Romero. Hindi mahanap ng mga pulis si Fernando at kinakailangan din nila ng warrant para ma-access ang kanyang mga tawag. Nung ma-access na nila ang call logs ni Fernando, wala silang nakita na tumawag ito kay John. Kundi nakita nila ang numero ng isang tao na kilala nila. Ang tao na nakausap ni Fernando hindi lamang isang beses o dalawang beses kundi madalas, lalo na bago at matapos mapatay si Sonia ay walang iba kundi ang paboritong pamangkin ni Sonia na si Eric. Makalipas ang isang linggo, nakarating na ang balita sa F B I. Ang mga specialist ay inimbestigahan na din ang mga I P address kung saan ang dapat sana na email mula kay John ay naisend lahat mula sa Hong Kong at Korea. Ang mga I P address ay nabibilang sa naval bases. Napagtanto ng mga F B I na si Eric at Fernando ay kaparehong naninilbihan sa aircraft carrier. Inimbestigahan din ng F B I ang location ng barko sa panahon na naisend ang mga email. At yun ay sinend sa port ng Hong Kong, Japan at South Korea. Tatlong araw matapos mamatay ni Sonia, si Eric at ang kanyang abogado ay nakaabang sa kung magkano ba ang perang mamanahin niya kay Sonia. Pero walang natanggap ni isang sentimo si Eric. Ang lahat ng pera ni Sonia, mga sasakyan at lahat ng gamit niya ay iniwan sa nag-iisa niyang anak na si John. Nagimbal si Eric nung kinausap na siya ng mga pulis at F B I na matapos ng kanilang investigasyon ay inilatag nila ang mga ebidensya sa kanya sa kanyang pagkakasangkot sa pagpatay kay Sonia. Inaresto si Eric at Fernando at kinasuhan ng murder. Humingi pa ng paumanhin ang mga pulis kay John dahil sa pag-pressure ng mga ito sa kanya sa pag-aakalang siya ang pumatay sa sarili niyang ina. Nagsimula ang trial noong February two thousand eleven at ang dalawa ay sinentensyahan ng minimum of twenty-six years to life na pagkakakulong. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!